Atras tayo. Good morning. Biyahe na naman tayo, guys. Ay, ang aga-aga. Good morning sa ating lahat. Aga-aga yung ating biyahe. Ay, biyahe na naman. Yan, good morning sa ating lahat. Happy Monday sa inyong lahat. Biyahe tayo, guys, biyahe. Ikot na naman tayo. Punta tayo ng ano, guys. Punta tayo ngayon ng Batangas. Ayan. Ayan. Happy Monday sa ating lahat. Naimbag nga Lunes kaniayo amin, kakabsat. Isu pay a. Biyahe tayo manen. Ania ti kayat na sumurot? Yan, message lang tayo, biyahe tayo. <laughs> Init. <clears throat> Biyahe, biyahe. Yun. Pasok tayo sa Quezon Ave. <clears throat> Pasok tayo sa Quezon Avenue. Init. Aga pa lang, mainit ang panahon. Grabe. Tingnan nyo, guys, oh, mainit ang panahon. Lumabas na si Haring Araw, ang aga-aga. <laughs> Ay, buhay. Buhay, buhay. Yan, dito tayo ngayon. Yan.
Ay, biyahe tayo. Kaya natin si Lord. Salamat, Lord. Ayan, nakaikot na tayo. Ay, naantok pa ako. Aga-aga, naantok pa ako. Ay, supay ah. Makaturog nak pay laeng, kabsat. Nakaturog-turog pay lang ti biyahe, kakabsat. <laughs> Ano ba yan? Naantok pa ang tao. Yan, magkakarga tayo ng gas. Maubos na yung gas natin.
Ano ay karne?
Tinitingnan nila yung karne sa loob.
Nakasara sa
Kumusta, kumusta na tayo lahat? Yan, kumusta na ang lahat? Ay, walang tigil ang ano, ang balitaktakan sa <laughs> magkabilang panig sa mga politiko. Sana maayos na, di ba? Sana maayos na, sana magkaisa na ang taong bayan. Sana wala nang kontra-kontra, di ba? Kasi ang pangit, pare-parehas lang tayong Pilipino. Iisang bayan tayo. Di ba? Iisa lang tayo. Pilipino tayo lahat. Sana magkaisa na, no? Ang hirap yung ganun. Lagi na lang araw-araw nakikita mo maghapon, balitaktakan, nagkokontrahan, nag-aawayan. Pangit. Pangit. Tapos nakikita mo diyan, nagkokontrahan yung mga namumuno sa atin, sila pa yung nangungunang nakikipagkontrahan, nakikipagbalitaktakan, nakikipag-awayan, di ba? Sana wag. Sana magkaisa na tayo. Ano man yung gusto at ano man yung problema, dapat pag-usapan, ayusin. Diba? Wala akong pinapanigan. <laughs> Kasi Pilipino, <laughs> tao mamamayan lang ako, simpleng tao. Nakikita ko kasi ano, pangit. Ay, Diyos mio. Supay ah, guys. Ano po? Yari lamang.